Curious ka ba kung ano ang mga digits na nakasulat sa sidewall ng ating motorcycle tires? Kailangan ba talaga natin alamin kung ano ang mga meaning behind it? At paano ba natin maaalagaan ang ating mga gulong? Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Tutok lang kayo mga Kamoto Asia at sasabihin ko sa inyo kung paano nga ba basahin ang motor tire codes at paano nga ba natin maaalagaan ang ating mga gulong. Ano ba ang motorcycle tires? Ang mga motorcycle tires ay part ng motorsiklo na nagbibigay ng kinakailangan nating traction, stability at handle characteristics. May iba't ibang uri ng sukat ang mga gulong ng motorsiklo. Bawat isa ay idinisenyo para sa partikular na kondisyon ng pagmamaneho. Ngayon, sa sidewall ng ating gulong, mayroon tayong makikitang labels consisting of numbers and letters. Makikita dito ang brand, date manufactured, size ng gulong, dedicated label kung para saan ang gulong, maximum weight capacity ng gulong, maximum speed capacity na kaya ng gulong, tire pattern code, at ang PSI o maximum tire pressure ng ating gulong. Ang gagamitin nating tire ay IRC Exato. Sa part na ito ay may makikita tayong 3921, meaning ang gulong na ito ay ginawa noong September 27, 2021. Makikita rin dito ang 120 by 70 by 14. 120 is ang width ng gulong, 70 is ang sidewall height, at 14 naman ang diameter ng gulong. Ang indicator na MC, ibig sabihin ay made and designed for motorcycles. Next naman ay ang 55P. 55 stands for the maximum weight capacity at P stands for maximum speed capacity. Makikita nyo ang various weight capacity indicators sa load index chart. In which case, since 55 ang meron sa atin, meaning ang weight capacity ng gulong na ito ay 218 kilograms. If wala naman kayong available na load index chart at your disposal, feel free na i-search ito sa internet. Next naman ay ang P, which means ang maximum speed capacity indicator ng mga gulong natin. Kung titingnan natin sa speed index chart, 150 kilometers per hour ang maximum speed capacity nito. Kung wala naman kayong available maximum speed chart, i-search nyo lang sa internet ang speed index chart at makikita nyo dito ang indication nito. Makikita rin dito if anong klase ng tire. For example, ang gulong na ito ay tubeless tires. Makikita rin dito ang rotation ng gulong. Next naman ay ang NR88, meaning ito ang model ng gulong. Then last but not the least ay ang 33 PSI, which is ang maximum tire pressure ng gulong. Sa pagpili ng motorcycle tires, make sure na i-check kaagad ang date nito para malaman natin kung expired na ba ang tires na ito o hindi pa. Bakit ba importanteng alam natin ang mga codes na ito? Depende sa needs natin at compatibility ng mga gulong ng Ating motorcycle. Mas mapapadali kasi ang ating trabaho sa paghahanap ng tire replacements kapag alam natin ang codes na ito. Knowing your tire pressure will also help para alam natin kung gaano ba dapat karami ang hangin ng ating gulong kung tayo ay magpapahangin ng gulong sa mga vulcanizing shops. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano nga ba natin maaalagaan ang ating mga gulong. Una, dapat regular nating i-check ang pressure ng ating tires. Make sure na laging tama ang hangin ng ating mga gulong dahil ang hindi tamang tire pressure ay maaaring magdulot ng loss of traction o kaya ay aksidente. Ang tamang tire pressure ay nakakaapekto sa performance ng ating mga motor habang nagmamaneho. Mas magiging magaan ang ating pagmamaneho in terms of acceleration, pagliko at pagpreno. Look for signs of wear. Kapag may nakita tayong damage, better na ayusin agad natin ito. Hindi dapat natin ito baliwalain, mga Kamoto Asia, kasi safety rin natin at convenience ang nakasalalay kung pababayaan natin ang damage sa ating mga gulong. Last ay avoid overloading. Kung ano lamang ang weight capacity ng ating gulong, hanggang doon lamang dapat ang bigat ng load na ipapasan sa motor. Congratulations, mga Kamoto Asia, dahil alam mo na ang tungkol sa mga tire codes at may natutunan ka pang tips kung paano nga ba alagaan ang iyong motor tires. Sana'y marami kayong natutunan sa video ito. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming video.